Dito naman sa Cribs Foundation, dinala yung sanggol na inabandona ng kanyang ina noong Marso sa Pasig City. Kukumustahin natin yung sanggol. Makalipas ang 9 na buwan, binalikan namin ang kanyang anak sa Cribs Foundation. Mula sa payat na pangangatawan ng bata nang iwan niya itong may sakit sa bahay ng kanyang amo, nakatutuwang malaman na malusog at nasa maayos ng kondisyon ang kanyang anak. Noong nakaraang Oktubre, nagdiwang siya ng unang kaarawan sa Cribs kung saan dumalaw din si Sarah. Pero ayon sa social worker na aming nakausap, hinihintay pa nila ang takdang panahong maging ganap na handa si Sarah para muling makapiling ang bata.
Noong nakaraang linggo, itinurn over ng bata sa kapatid ng lolang nanakit sa kanya.
Rehabilitation ang ginagawa at ang pagkakaroon ng pagpapayo sa mga magulang, tinatawag naming Parent Effectiveness Seminar, kung saan ipinapaliwanag sa mga magulang ano ang iba't ibang pamamaraan sa pagpapalaki ng isang bata ngayon na positibong disiplina ang ginagamit at hindi pananakit.
4 na buwan matapos maitampok sa Reporter's Notebook ang mapanganib na hanap buhay ng mga batang agat, isang magandang balita ang aming natanggap. Sa ngayon, tumigil na raw ang mga bata sa paninisid ng barya. Tinutulungan na rin ng lokal na pamahalaan ng mga magulang ng mga bata na magkaroon ng pagkakakitaan.
So I would like to report it based on the report submitted to me just this morning. Wala na tayong mga batang agad dito sa lungsod ng Calapan.
Teacher Gina, good morning. How are you?
Okay naman po.
Sa kabutihang palad, tila higit pa sa anumang material na regalo ang natanggap niya ngayong Pasko. Kinaumagahan daw kasi matapos maipalabas sa Reporter's Notebook ang kanyang kwento, ipinatawag siya sa City Hall at ibinalitang regular na siya bilang isang kinder teacher.
Naging effective yung pagkaka-hire sa akin October 14. Kaya so far noon, after noon, ay na naging yung salary ko, monthly na siya dumarating.
9 na buwan matapos mapanood ang kanyang hinaing sa Reporter's Notebook, binalikan namin si Senior Fire Officer 2 Gonzalo Parco. Hindi man niya tuluyang nakuha ang nagastos noon dahil sa aksidente, ibinahagi niya sa amin ang magandang balitang naging standardized na ang kanyang sweldo simula noong Hulyo. Ibig sabihin, regular at buo na niyang natatanggap ang kanyang monthly salary.
Nadagdagan po yung benepisyo ko. At yung pong nagkaroon po tayo ng posisyon, o isip po ng isang fire truck.
Nang balikan namin si Ben noong nakaraang linggo, masaya niyang ibinalita sa amin na natanggap na nila ang kanyang hazard and longevity pay noong nakaraang Agosto.
Mahalaga po yun sa amin dahil unang-una eh, meron kaming pambayad sa tubig, sa kailaw, at pandagdag na rin sa mga gastusin.
Sa kasalukuyan, natanggal ng Banaue Rice Terraces sa lista ng mga Heritage Sites in Danger ng UNESCO. Patuloy din ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan at ng ilang non-government organization para masigurong wala ng pagmiminang magaganap sa lugar at patuloy na mapepreserba ang hagdang-hagdang palayan.
For 10 years, marami tayong pinagtrabahuhan para ma-rehabilitate, una yon, or maibalik yung mga nasirang rice terraces. So ang unang-unang nagtrabaho niyan ay yung mga rice terraces farmers natin sa Ifugao. Gamit ang tulong mula sa meron tayong international donors, may tulong din ng UNESCO headquarters.
Makalipas ang 6 na buwan, ganap ng maayos ang kalagayan ng mga paanimali.
Meron kaming dalawang volunteers na expert sa animal behavior, yung mga Garchitorena, yung mag-asawang Garchitorena. Ginamot nila yon, yung sugat ni Mali.
Isinaayos din ng pamunuan ng Manila Zoo ang kanyang sanktuaryo. May maayos at malinis na siyang paliguan ngayon. Sa kabila ng pagiging maugong ngayong taon, ang ilang petisyon na alisin si Mali sa Manila Zoo, naninindigan ng pamunuan nito na hindi na ito kailangan dahil nasa maayos naman siyang pangangalaga rito.
Makikita nyo naman, lagi siyang masigla, hindi siya nagtatantrum. Eh.
Bawat istorya at isyong aming tinutukan, hindi nagtatapos sa pagsisiwalat lamang. Layon naming makarating ito sa kinauukulan upang magawan ng karampatang aksyon ng pamahalaan.
Nakatutuwang isipin na may magagandang balita at positibong resulta, pero hindi rin maikakailang may ilan pang nakabinbin at naghahanap ng kasagutan.
Ang mga bagay na ito ang nagpapaningas sa aming misyon sa mga susunod pang taon. Ako po si Maki Pulido.
Ako si Jiggy Manicad at ito ang Reporter's Notebook Year-End Special Report.